Sabi na. Testing mo nga, sir.
Tigas lang ang
Ano ba yung nararamdaman mo diyan kanina?
Ano sir, kanina
Bago mo ipa-PMS.
medyo ano siya sir, medyo maingay. Maingay yung
Yung ano. So ngayon, kumpara kanina,
tsaka yung kanina sir, yung handlebar ko, tabingi kasi.
<laughs> oh, tabi niyo. Kaya niya, ano na ni, ano, kung may kailangan palang isa na. Ah, yung clutch, maganit.
Ulit eh.
Yeah. Ah, sige sir, testing mo. Kung nagkaroon din ng pagbabago. <laughs>
Bago talaga yan, bago palit handlebar eh.
Ah, pati ba yung manibela, makiramdaman mo yung kabig. Mas magaan siya ngayon, palagay ko. Ano? Okay na?
Hindi na nabibitin, hindi katulad kanina.
Ah, okay. Eh, kasi pagbabago. <laughs> Ano? <laughs> Ayos na. Yung manibela, kamusta yung ano? Pag pinapalo, magana, no?
Magaan pa eh.
Ah, di ba? Mas maganda siya.
Hindi katulad nung ano, parang tigil pa eh, ngayon mas magaan.